Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling laging nag-iisip para sa ikakaganda ng pamumuhay, laging masipag sa mga dapat na magawa, at karagdagang pagkita ng pera para sa pamilya ang iniisip na mapasaya at ayaw ng mga usapan na may kaberdehan, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain ng mapanatiling malulusog ang katawan, pag may nasabi ay gagawin at may maramdaming ugali ngayong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number twenty-four at number forty.
Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, sa pakikipag-usap ay maingat, mas gusto ang makikinig muna bago magsasalita, dahil para hindi mapasubo kung ano ang masasabi at gagawin, hindi basta magpapautang sa ibang tao pero sa mga kamag-anak, na malalapit sa kanya ay may kahandaan na makatulong, wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa minamahal, at una ang paggawa ng trabaho kaysa makipagkwentuhan. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number thirty-four, number nineteen at number fifteen. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matahimik na ugali, na may katapangan na magagawang ilabas pagkailangan. At hindi basta nagsasalita ng pag-aapura, ayaw ng suliranin, o pagkakamali sa mga makakausap. Sa pera ay una sa kanya ang pamilya kaysa ibang tao, kahit masabing kuripot ay walang pakialam, may kadaliang lang magselos dahil sa mahal ang minamahal. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number thirteen, number twenty-five at number ten. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mata na magiging matalas sa mga tao na mahusay makagawa ng kalokohan, at hindi basta mapapakiusapan, maingat sa buhay, ayaw ng suliranin kahit pamalaking pera, ay tatanggihan kung sa lagayan ayaw ng kamalasan, at sa trabaho ay gagawa ng matahimik ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa hanap buhay, at pag may naipangako sa pamilya ay gagawin at sa pera ay may kaluwagan para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eight, number twenty-one at number eighteen. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madaling malapitan ng mga kapamilya pag meron magagawang tulong ay laging nakahanda, masinop sa pera at masipag sa hanap buhay para makagawa ng pag-asenso, at ayaw ng usapan may pagmumura pwedeng madali mainis sa usapan, at wala sa isipan gumawa na makalamang sa ibang tao pag pera na ang kikitain, nang walang makakaaway na tao. Maaruga sa magulang may kahandaan makatulong pagkailangan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number ten, number twenty-one at number thirty-three. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masinop sa buhay lalo na sa mga gamit sa tahanan at maging sa hanap buhay, at matahimik makikinig muna bago magsasalita ng walang masabing na may masaktan ang damdamin ng kausap, at masipag hanggat kumikita ng legal ay tuloy-tuloy ang kasipagan. Wala naman sa isipan ang magpautang, mas gustong gumawa ng paggastos sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number five, number twenty-seven at number thirty. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may kahirapan makakausap, mas gusto ay matahimik na araw at sa pamilya ang nais na kwentuhan, kung sa trabaho ay masinop at may isipang uunahin na makagawa kaysa makipagchismisan, at wala sa isipan na tumulong kagad sa kasama sa trabaho. Mas gusto na tapusin ang sariling gawain, at sa pera ay may kaluwagan magpautang sa mga talagang kakilala. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-five, number forty at number six. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina, ayaw ng mga usapan na may kinalaman sa pera, suhulan o pag-utang ay walang interes basta ang sariling kinikita ay iipunin, may katapangan ang ugali na magagawa na magsalita ng diretso pag nasa tamang katwiran, wala sa isipan magmagselos at laging may ugali na gagawa ng pagtulong sa mga magulang at ayaw kausap ang mga plastik na ugali ng tao.
Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number fifteen, number thirty-one at number eighteen. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may ugaling uunahin na gumawa ng gawain kaysa makipagkwentuhan dahil ayaw ng nagpapataan sa mga gagawin, at may mahabang pasensya lalo na sa pamilya, nang laging may magawa ng masayang relasyon sa tahanan, at pag sa trabaho ay maingat bago mag-umpisa ay pag-aaralan munang mabuti, maaruga sa pagkain ng pamilya at ayaw ng usapang paligoy-ligoy, mas gusto at direktang pag-uusap para makatapos ng maayos. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty-six, number eight at number thirteen. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung may nasabi sa pamilya o sa kasama ay gagawin kaya ayaw basta nakakagawa ng pangako para walang iniisip, maingat sa gagawin at sa mga kinikitang pera para makaipon na mabigyan ng kasiyahan ang pamilya sa pamumuhay, masikap sa mga gagawin sa hanap buhay para may mahabang pagkakakitaan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number thirty, number twenty-seven at number four. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na araw ang gusto kung nasa bahay ay pagpapahinga ng katawan, ang mas gusto kaysa makipagkwentuhan sa ibang tao. At sa trabaho naman kung may pasok ay masipag na ayaw ng pagpapataan sa dapat na matapos. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fourteen, number thirty-nine at number twenty-two. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, may ugaling may kadaliang mainis ngayong araw, ayaw ng mahabang pag-uusap, mas gusto ang makatapos kagad, at sa pagkakaperahan ay maingat, ayaw ng may kalokohan, para ang buhay ay matahimik at walang suliranin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at sa pera mas gusto ang nag-iipon. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number fifteen, number twenty-four at number thirty-three.